Ang natatandaan ko nung nag-aaral ako sa elementary, sabi nung kawikaan nila, life is what we make it. You are the master of your faith, you are the captain of your soul. Natatandaan ko yun sa mga literature namin nung araw. Nung nag-aral ako ng Biblia, natuklasan ko yung katotohanan na ang buhay ng tao, gusto ng Diyos, mabuhay ka sa ganito. Mabuhay kang ganito, mabuhay kang ganito. Kaya lang, meron tayong free will. Meron tayong free will, pinagkalooban tayo ng pamimili ng Diyos. Hindi tayo ginawang parang robot na wala kang choice. Ang robot kasi walang choice, eh. naka-programa sa computer ang buhay niya. Pero, pero ang tao, meron tayong free choice. Basahin natin ang Deuteronomio 30.19. Aking tinawag ang langit at ang lupa na pinakasaksi laban sa inyo sa araw na ito, na aking ilagay sa harap mo ang buhay at ang kamatayan, ang pagpapala at ang sumpa. Kaya't piliin mo ang buhay upang ikaw ay mabuhay, ikaw at ang iyong binhi. Tina mo ang sabi ng Diyos, inilagay ko sa harap mo dalawa Buhay at sa kamatayan. Pagpapala at sumpa. Sabi ng Diyos, piliin mo ang buhay. Kaya lang, merong pumipili ng masama. Ayaw nila nung mabuti. Tres, tres ng Juan. Ganito ang bababasa sa 19. At ito ang kahatulan na naparito ang ilaw sa sanglibutan at ini ibig pa mga tao ang kadiliman kaysa ilaw sapagkat masasama ang kanilang mga gawa. Ayon, meron palang mga tao, mas gusto pa nila yung kadiliman kaysa sa ilaw kasi masama yung kanilang ginagawa. Kaya merong mga tao, kapatid, ano, imbis na piliin yung kabutihan, ang pinili kasinungalingan, ang pinili kadiliman, ang pinili mali kaysa sa katotohanan. Ikalawang Tesalonika, ganito naman ang ating mababasa sa 11. At dahil dito ipinadadala sa kanila ng Diyos ang paggawa ng kamalian upang magsipaniwala sila sa kasinungalingan, upang mga silang lahat na hindi nagsisampalataya sa katotohanan kundi nangalugod sa kalikuan. Ayon, meron mga tao ayaw ng totoo, mas gusto kasinungalingan. Ayaw ng maliwanag, gusto dilim. Ayaw ng mabuti, mas gusto yung masama. Merong ganong namimili eh. E eh, tinan mo, may mga kabataan ngayon, alam naman nila na yung droga, nakakasira ng uisip yun. Marami nang napunta sa psychopathic, kay kakain ng droga. E eh, nagdodroga pa rin. Pero kung ang tatanungin mo, ang plano ng Diyos, gusto niya lahat ng tao maligtas. Itinuro niya nga kung paano tayo mabubuhay eh. Kung ikaw ay anak, paano ka susunod sa magulang? Kung magulang, paano mo aakain yung anak mo? Kung ikaw ay may asawa, lalaki ka, paano ka makikisama sa asawa mong babae? Yung babae, paano makikisama sa lalaki? Paano ka makikipagkapit-bahay? Paano ka ba maghahanap buhay? Yun ang plano ng Diyos sa atin. Kung pa, paano ka maghahanap buhay, kung pa, paano ka kakain, kailangan ba? Kain ka ng kain, kagaya ng tao ngayon. Kain ng kain ng kain ng kain, walang tigil. Ang nangyayari, naninigas na lang basta na inaatake sa puso kasi napakalaki ng kain, masyado ng barado mga ugat, kung, ano-ano pinagkakain. May aralan Diyos lahat eh. At ikakainin mo. Paano ka kakain? Saan mang gagaling ang kakanin mo? May ara lahat. Kasi, yun na nga yung plano ng Diyos sa atin. Kaya lang, mayroong mga tao, kung ano yung gusto niya, yun ang sinusunod niya. Kaya nga yung panalangin itinuro ni Kristo, Ama namin, nasa langit ka, nangalan mo, dumating ang kaharian mo, gawin ang kalooban mo kung paano sa langit, gayon din sa lupa. Kailangan masunod natin yung kalooban ng Diyos eh. Meron siya talagang plano para sa atin. Kaya lang, meron talagang ayaw sumunod. Mas gusto yung masama kaysa sa mabuti. Mas gusto yung kasinungalingan kaysa sa katotohanan. Yun ngayon ang binigay na kalayaan sa atin, mamili. At kung ang pinili mo ngayon yung masama, ang consequences nun, mapaparusahan ka. Pero kung ang pinili mo yung kabutihan, ang consequences nun ay ire-reward ka ng Diyos. You will be rewarded. And the reward will be life everlasting o buhay na walang hanggan. Kaya doon sa tanong mo, kapatid, ano, na nakaplano na ba ang buhay ng tao bago panganak, meron plano ang Diyos. Kaya lang meron tayong free will. Kaya kung minsan, di na susunod yung plano ng Diyos.